Alam ko guys, um, ang dami ko nakikita sa comment na tumataba daw ako. Napapansin nyo din na um, lagi akong galit kay Boss Ares, mabilis uminit yung ulo ko at mahirap, sobrang hirap sabihin guys. Pero kailangan ko sabihin sa inyo to, sa mga Jairas fam, sa mga lahat na sumusuporta sa amin. Buntis ako sa iba. Buntis ako at hindi ko alam kung paano sasabihin sa kanya na hindi siya yung ama na dinadala ko. Sorry. Tanggapin mo na lang.
<laughs> Tanggapin! Wow ah, coming from you, sa'yo pa talaga galing yung tatanggapin.
Ah, bilis na, luluhod ako.
Lamang ka.
Luluhod.
Lumuhod na, lumuhod ka.
So, ayun guys. Um, ay, sobrang hirap na sabihin sa inyo na alam ko guys, um, ang dami ko nako- nakikita sa comment na tumataba daw ako. At napapansin nyo din na lagi akong galit kay Boss Ares, mabilis uminit yung ulo ko at ay, nakakatakot mang sabihin guys, pero mahirap, sobrang hirap sabihin guys. Pati ako nahihirapan. Pero kailangan ko sabihin sa inyo to, sa mga Jairas fam, sa mga lahat na sumusuporta sa amin. Ang gusto kong sabihin guys, buntis ako at ay nakailang P T na rin ako. Ito guys. Ayan. Lahat yan positive guys. Ayan. Ayan. Ito pa. Ay wala. Tatlo lang pala siya. Ito pa pala guys. Marami na. Tinry ko na talaga. Ang dami ko nang tinry pero positive talaga guys. Pero kasi baka magalit sa akin si Boss Ares guys eh. Kasi hindi ko alam kung paano sasabihin sa kanya na hindi siya yung ama na dinadala ko. Sobrang nanginginig ako guys. Itong tiyan na to, itong baby na to, aalagaan ko to. Kung hindi man matanggap ni Boss Ares, ako nang bahala, ako ang magpapalaki. Pero sana matanggap niya at gusto kong malaman yung reaction niya kung magagalit siya. Pero alam ko magagalit siya eh. Pero guys, sana suportahan niyo pa rin ako kahit kahit hiwalayan ako ni Boss Ares guys. Tatanggapin ko guys, tatanggapin ko kahit magalit sa akin si Boss Ares, kahit saktan niya ako. Kasi mali ko eh. Alam kong mali ko kasi guys, buntis ako sa iba. Ang hirap sabihin. Kaya ang dami sa inyo na napapansin tumataba ako. Kaya lagi, lagi guys naka-jacket ako. Hindi ako makapagsuot ng mga malalaking t-shirt. Kasi napapansin ko na rin talagang tumataba ako. At two months na akong, two months, halos two months na akong delay. Kaya tinry ko nang mag, mag-P T. At ayun guys. Huy.
Titignan ko na lang yung reaction ni Boss Aris kung... Basta guys, abangan na lang kung anong mangyayari sa akin.
Love? Love?
Pasok!
Hmm, bakit? Uy, paano ka? Uy, alis na tayo, love. Uy, may problema ba?
Meron.
Okay lang tayo kanina, love. Huwag kang ano dyan. Okay lang tayo kanina.
May importante akong sasabihin sa'yo.
Na ano? Na magde-date. Oo nga, alam ko nga. Kaya nga tayo nakapambihis kasi magde-date na tayo, di ba? Oo, tara na.
Hindi kasi yun.
Ano?
May ipapakita ako.
May regalo ka sa akin. <laughs> Ano, okay, sige, pipikit na lang ako. Sige, total. Alam ko naman na may regalo ka sa akin. Eh, pipikit na lang ako. Mm. Mm. Sabihin mo, pagbubuksan ko na yung mga mata ko, ah.
Ito.
Ano yan?
P T. Positive. Buntis ako.
Buntis ka?
Mm.
Sigurado ka ba?
Oo.
Buntis ka? <laughs> Congrats sa atin. Pero, pangako sa'yo, di natin pababayaan si baby. Hmm, bakit? Alam na ba nila tito yan, nila tita? Kailangan natin sabihin sa kanila yan kasi pag nilihim pa natin yan, baka mas lalong magalit sila sa akin, sa atin.
Kasi hindi naman sa'yo yung dinadala ko. Hindi ikaw yung tatay.
<laughs> Ang pangit naman magbiro niyan, love. Ang pangit.
Sorry, sorry.
Sorry.
Wala naman nangyari sa atin eh. Paano, paano ikaw ang magiging tatay ng anak na dinadala ko ngayon, di ba? Tsaka last time, di ba, lumabas ako, nag-bar ako. Sorry, hindi na, hindi, hindi ko naman sinasadya. Tapos two months na ako.
So, niloloko mo pala ako.
Hindi kita niloko kasi hindi pa naman tayo.
Tangina, love, ano? Hindi niloko. Nakipag-ano ka sa iba, tapos ngayon may nangyari sa inyo, tapos sasabihin mo sa akin, hindi ako yung...
Pero hindi, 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 hindi pa tayo noon. Nanliligaw ka pa sa akin noon eh. Ngayon, two months na akong delay.
Tangina, love, ang pangit ng trip mo.
Sorry, sorry.
Alam mo, iniwan ko lahat eh. Sila Boss one fifty doon, hinayaan ko sila doon. Mas kasi mahal kita, mas pinili kita, tapos ngayon yan yung ipapakita mo sa akin, yan yung...
Hindi ko nga sinasadya.
Love, ibubungad mo sa akin, buntis ka, tapos hindi ako yung ama.
Sorry, hindi ko nga sinasadya.
Sorry, ano magagawa pa ng sorry mo? Nandyan na yan, love eh.
Sorry. Tanggapin mo na lang.
Tanggapin! Wow, ah, coming from you, sa'yo pa talaga galing yung tatanggapin, love.
Ah, bilis na, luluhod ako.
Ang Lumuhod ka, lumuhod ka.
Luluhod.
Ang pangit ng trip mo, love eh. Ano akala mo lahat maganda, biro yan? Akala mo kasi lahat okay eh. Sasabihin mo sa akin, hindi ako yung ama. Papapapi papa mo sa akin.
Sorry.
Tapos ngayon, tapos ngayon ang sasabihin mo na sa akin, sorry.
Sorry, hindi ko nga sinasadya.
So,
<laughs> Uy, pingi ako alcohol!
<laughs> uy, sorry.
Hindi sa akin yun, uy, kadiri!
<laughs>
<laughs>
Ang ina, love, mamaya ano sabihin nila sa akin, sinasaktan kita, love. Ay, guys, hindi ko talaga kaya saktan si A J, oh.
Uy, baka sabihin nyo, ito mga iniisip nyo, ha. Guys, hirap na hirap ako.
Guys.
Kanina pa ako tawa ng tawa, ha.
Uy, siya, siya yung may panganano. Guys, sabi niya sa akin. Sabi niya dito, oh. Oh, basta pag ginto mo ako, saktan mo ako, ha. <laughs> Oh, love, ang paano trip prank ko sa kanila.
<laughs>
Mamaya, sabihin nila sa akin, mapanakit akong boyfriend.
Uy, guys, baka kung ano-ano iniisip nyo. Uy, mama, papa, joke lang yun, ha. Baka kung iniisip nyo, ha. Uy, yung, ah, ito, hindi sa akin to, sa pinsan ko to. Ilang araw ko, ilang araw ako naghanap ng positive na ano, ha, P T, ha.
Positive to.
Hirap na hirap ako, ha.
Guys, hu-, huwag niyo akong ano yun, ha? Huwag niyo akong iba. Siya, siya talaga yung may pakana nito.
Tsaka, yung mga nakikita ko sa comment, kaya na, kayo yung pakana akong i-prank kasi sinsa, sinasabi nila na, ang taba ko daw, tumataba daw ako. Hindi ba pwedeng matakaw lang ako?
Hindi, hindi, bakit? Hindi, hindi ka talaga buntis? Ay.
Hindi, baliw ka naman, suntukin kita.
<laughs> Sorry, sorry.
Pag ikaw na ano ni Papa, ah.
Oh, di na, di na, sorry na. Guys, ano, promise, kasabwat lang ako pero siya talaga may pakana. <laughs> Uy.
Sorry na guys, sorry na, sorry. Eh, ito naawa na ako i-prank ko araw-araw, kaya kayo naman.
Sorry na. <laughs> Dinamay pa ako, guys. Ako pa talaga sinama niya para daw mukhang makatotohanan kasi pag sila Adrian daw baka magsumbong kila Tito agad eh.
Kanina pa ako tawa ng tawa, hindi ako makapag-focus, hindi ako, hindi ako makaiyak.
Hindi ako makaiyak. Pero yun ako, nakapikit lang siya. <laughs>
<laughs> Hanggang doon na lang at magde-date pa kami ni Boss Ares, abangan nyo.
Yeah.